Discover the beauty of Nasugbu.
Another Tuesday, ibig sabihin, another tourist destination and tourist spot here in Nasugbu ang ating i-feature. Dito lamang yan sa Gandang Nasugbu Season two. At for this afternoon, syempre, uh, may iba ulit tayong ipapakita sa inyo na talaga namang mapapa-wow, di ba? Kaya naman, let's welcome Missus Lori Montemar. Ma'am, magpakilala muna po kayo.
Uh, hello po, Ma'am Lenny, at sa lahat po ng mga televiewers, sa lahat po din na nakikinig. Uh, ako nga po si Doktora Lori Montemar. Isa po akong obstetrician gynecologist. Andito po ako ngayong hapon na to, hindi po para i-promote ang aming clinic, kundi po para i-introduce sa inyo itong bago naming business ng aking husband na si Doctor Marlex Montemar. Ito po ay ang Damienerose Garden Villa. Isa po itong private villa na matatagpuan sa Sitio Panuka, Barangay Butucan, Nasugbu, Batangas. Kaya po kung kayo ay naghahanap ng isang bakasyonan na medyo may exclusivity, na talagang tahimik, na stress-free, ito po ang mga ang lugar na nararapat sa inyo.
Ayun, yung Damienerose Garden Villa ba, ma'am? Ayun, nasa likod niyo po, yung screen.
Ito po ang Damienerose Garden Villa. Ito po ay, ang name po niya ay from my mother, Damiana, and my mother-in-law, Doktora Rose Montemar. Kaya pinagsama namin, Damien Rose. Yun.
Wow, inspired pala, pala siya po with your uh, moms.
Yes, yes, ma'am.
Okay po, so kailan po nag-start mag-operate ang inyo pong uh, business na Damienerose Garden Villa?
Uh, ito ma'am ay nag-operate uh, last March lang, recently lang. So we are now on our fourth month. Pero actually, mga close friends, uh, families, para syempre ma-introduce lang namin. Pero yung formal opening namin, nito lang last March. Kaya talagang napakabago nitong aming villa.
Wow, so ano pala talaga to, no? Ah, papunta pa lang tayo sa exciting <laughs> part. Ang uh, Damienerose Villa. Ano po yung mga services or baka may products din na in-offer si Damien Rose?
Uh, meron po kaming syempre accommodation, recreation, and events place. Ito pong Damienerose Garden Villa, makikita niyo po ito. It is subdivided into three villas. Meron po kaming uh, two mini villas and a luxury villa. Ito pong uh, mini villas namin, para siyang ano lang, studio type na condo unit na meron siyang ensuite toilet and bath na fully air-conditioned.
Ito namang luxury villa, parang isang, uh, syempre, lux, from the word luxury, parang isang luxurious uh, house na fully air-conditioned yung kanyang living room, dining room, kitchen. Meron din siyang two rooms for couple and barkada room. So it can accommodate uh, fourteen to eighteen pax. At kung kayo naman ay medyo madami, gusto nyong i-rent ang the entire villa, pwede po, pwede po yon. So meron po rin, sa recreation naman, meron kaming makikita nyo, meron kaming eighty square meters infinity pool. Ito po yung nasa likod ko, makikita nyo rin dyan. Meron din siyang jacuzzi. Meron din po kami na half-court basketball court, uh, billiards, tennis, uh, table tennis, grilling station. Meron din kaming um, uh, ito pong uh, children's playground. Kaya kahit po siguro anong age ng magiging guest namin, talaga pong mag-i-enjoy sila dito sa aming villa. So we have also the patio, itong makikita nyo rin sa likod ko. Uh, three hundred square meters po ito na talagang very suitable for team buildings and events like wedding, birthdays, and, and so on. So talagang pagka kayo po ay nandito, talagang mag-i-enjoy kayo at meron syempre hindi mawawala ang ating garden na para na talaga namang Instagrammable para po sa mga photoshoots.
Ayun talaga yung hinahanap madalas na yung Instagrammable. At from the looks naman, ma'am, dun sa likod nyo, parang kahit saan ako pumesto, eh maganda ang magiging shot ko. <laughs> Ano po, from the three villas po na nasa likod nyo, ma'am. Sa ngayon, dahil syempre nag-start lang kayo noong March officially, di ba po? Ilan na po yung staff nyo so far?
So far, uh, meron kaming lima na staff. Uh, dalawa para sa housekeeping, isang security guard, uh, dalawa din para sa maintenance, syempre ng pool at saka ng aming garden. So mga locals lang yan from Butucan kasi actually yung, yung iba dyan ay dati ng workers niya, kinoconstruct pa yan. Pero inabsorb na rin namin sila. Then yun namang sa housekeeping namin, mga patients namin. At pag marami kaming mga guests, Uh, nagkakaroon kami ng mga on-calls, syempre para ma-maintain namin yung cleanliness ng aming place.
Alright, so as we can see, ano, the community is benefiting din po sa uh, business ni, ni na Doktora Lori. Um, kung mapapansin po natin, ano, dalawa lang po yung housekeeping. Ibig sabihin po, nag-on call nga lang kayo kapag uh, super dami ng guests.
Yes, yes ma'am. Nag-on call kami. Oh. Kasi sa, so far sa ngayon naman, kasi since kami nag-start pa, uh, yung mga guests namin ay hindi pa naman ganun masyadong madami, kaya mga on-calls na lang yung iba.
Alright, ma'am. So, dahil masabi natin na ano pa, newbie pa si ah, Damienerose sa industry ng ah, tourism, ano po dito sa Nasugbu. Ano na po yung naging highlight ng inyong ah, businesses ah, journey simula na nagsimula po kayo?
So alam naman natin na kami ay isang mga, mga doktor kami. Uh, although our business is very far from our profession, uh, it has been a pleasant ride since we opened. At talaga namang nakaka-surprise pa rin on how we have been accepted by our guests. Uh, in reality, medyo talagang kulang na kulang pa talaga kami sa mga advertisements. But uh, based on our first guests who shared their positive views regarding their stay, unti-unti kaming nakikilala. And we treat our guests equally. Wala po sa amin ang mga V I P. So for us, the smiles, the thank you, the awesome reviews na natatanggap namin, yan po ang pinaka-highlights namin. And we are still on our infancy and we will continue to evolve using each event as a, uh, as, as a learning experience. Yan lang po.
Ayun. Perfect yan, ma'am. Ano kasi nga, um, ah, yan talaga din minsan yung struggle, ano po, sa marketing. Lalo na ah, bago pa. Tapos panigurado naman po sa Nasugbu, napakalakas din ng competition considering na ah, isa talaga sa industry ng Nasugbu eh itong hospitality, ano po, and tourism. Kaya naman kahit papaano, it's ah, good way na rin na yung mga nagiging kliyente nyo po yung nagto-talk for you. Ano po, maganda rin yan kasi 'di ba, ibig sabihin trusted po kayo at may ah, kumbaga babalik-balikan ano po ng inyong mga
Yes, ma'am. Through word of mouth, talagang medyo nakikilala na kami ngayon.
ayun. Um, ano kaya yung meron po sa Damienerose Garden Villa na kailangan na masaksihan o makita ng ating mga tourists?
Ah, siguro, ma'am, uh, the villa itself, ano? Kasi alam niyo, konting kwento lang ha. Uh, before namin ito talaga i-construct itong villa na to, pinag-isipan namin mabuti. Ano ang uniqueness ng ating project, di ba? Marami na dito mga um, ganyan na mga villas, maraming mga resorts. Pero ano yung meron tayo na pwede tayong balik-balikan na wala yung ibang resorts na meron tayo. So, yan, yan, yan ma'am, yan kami nag-concentrate. So, kaya nagkaisip kami ng concept na why don't we build a, a villa which is modern with modern interior. So, with the help of our nephew, Architect Dong Montemar, Um, eto, nag-build nga kami ng um, modern villa na with modern architecture din. So ang aming mga furnitures dito talagang parang pinag-isipan talaga namin, very selective kami kung ano talagang ilalagay namin. Para bang sariling bahay namin na kami ang titira dyan, na dapat namin talagang i-please namin ang aming mga, ang mga guests pag sila ay naandyan. At ma'am, uh, ganun din naman yung aming mga bedrooms and bathrooms. Marami po ang nagsasabi ng guests namin na pwedeng i-compare ito sa five-star hotel, itong aming toilet and bath. And also, we have a roof deck. Yan. Makikita nyo dito sa, sa isang side, may roof deck kami na meron niyang three hundred sixty degrees mountain view na talagang mafe-feel mo na very close to nature talaga. So as the guest enters our compound, talagang sabi nila, very relaxing, very inviting ang aming infinity pool as well as our garden. And we made sure that every spot in our villa ay magkakaroon ng magandang memories ang aming mga guests. At and, uh, and lastly, we maintain the cleanliness. Talaga ma'am, yan ang number one namin. Dapat malinis kasi kahit medyo maganda nga ang iyong villa, maganda ang iyong facilities, pero hindi mo naman mamimaintain ang cleanliness, aalisan ka ng iyong mga guests.
And that's a fact talaga, ano po, uh, Doktora Lori. At natutuwa po ako kasi ang ganda nung ano pala, nung roof deck, ibig sabihin pala open siya.
Okay.
So, ano no, para kasing nung sinabi ni ma'am na it can be compared to a five-star hotel. Pag sinabi kasi natin five-star hotel, parang nasa city lang siya. Ano po. So, considering na si Damienerose pala ay it feels like five-star hotel, but in a um, provincial uh, setup, kumbaga, ano po, parang pinagsama na. <laughs> Ano, kasi minsan, minsan kasi pag sinabi nating province, baka hindi ganun ka-modernized ang, ang mga facilities.
Uh,
Pero as I can see dyan po sa inyong background, actually, i-comment sana talaga siya kasi very modernized siya. At saka yung tinatawag ng, ng mga Gen Z na aesthetic. <laughs> Ano po?
yes. Yes, okay.
Alright. Next naman po, ma'am, um, kahit na bago pa lang po kayo, do you have any future plans na pwede naming abangan?
Ay, yes, ma'am. Uh, actually, meron pa kami mga open spaces dyan na in the near future, we're planning to build another swimming pool, uh, small villas, kasi kung maganda naman talaga ang tinatakbo ng business, uh, why don't na hindi kami mag-build pa ng another mga villas? At saka we're planning to have our restaurant or even an indoor events place para syempre pag tag-ulan, hindi kami makapag-book ng mga events dahil nga uh, hindi covered ang aming patio for the events.
So, yan ang mga plans namin, ma'am.
Yun, more improvements sa interior and saka syempre sa overall facilities ng Damienerose. Um, so far po, dahil syempre operating kayo for uh, four months, tama po ba? Three months pa lang?
Yes, ma'am. About three to four months.
Um, gaano na po kalaki yung changes since nag-start kayo during uh, doong March?
So, as I have mentioned, ma'am, uh, we evolve in every experience, ano? So, in short span of three to four months, nakita namin kung saan pa yung mga pwede namin i-improve. So, ang aming mga staff namin, meron silang mga trainings to improve their skills. Kasi may mga time na medyo mahirap mag-handle ng mga guests from uh, different parts of the, uh, here in the Philippines. Ano? Uh, kaya may iba, may mga demandings, ganyan. Pero by this time, we can handle it. Napiplease namin yon, yung mga guests na yan, kahit sila ay from local man or foreign man ang mga tourists po namin na pumupunta. And also, we also improve our food services. Meron na rin po kami mga food concessionaires para sa mga events po namin. And even the amenities, medyo nagdagdag na rin kami, ma'am, ng amenities. And from that, uh, every inputs po na binibigay ng aming mga guests, we take it constructively. Kasi doon kami natututo, doon kami nai-improve ang aming mga facilities, ang aming mga services dahil doon sa mga inputs po nila.
Ayun, perfect. What was the most ano na po, recent success, successful activity naman na na na-conduct sa uh, Damienerose Garden Villa?
Two weeks ago, ma'am, uh, meron kaming debut. It was attended by almost mga one hundred fifty guests. Uh, nagkaroon sila dyan ng mga bands, may, may fireworks. So, uh, so yan, very successful yung debut na yon. But before that debut, meron din kaming team buildings. Ito ay from uh, the M L O basketball, uh, basketball team. Mga students po ito from De La Salle Zobel Alabang. And itong isang medyo malaki rin namin, nag-day tour yung mga uh, teachers from Nasugbu West Central School. Siguro mga sixty-five teachers sila. So nagkaroon sila dyan ng kanilang year-end culminating activity. So talagang enjoy na enjoy po dyan yung mga teachers nung time na yon.
Ayun, considering na three to four months pa lang ang tinatakbo, ano, marami na agad successful activities. And for that, congratulations na po agad sa buong ah, management po ng ah, Damienerose Garden Villa. So dahil po syempre, um, again, hindi nga po pa ganun katagal ang operations, Approximately po, um, ilan na po yung nagiging visitors nyo for uh, example, a day or a week?
Siguro ano, uh, average of eight to ten bookings per month. Pero sa bookings na yun kasi ang um, siguro ang pinakamaraming nag-book nga sa amin, mga, yun nga, mga sixty-five persons, isang book, isang day lang yon na ano na booking, yung ano sixty-five persons kasi uh, uh, tulad noong ang, ano yung mga teachers, sixty-five teachers sila, so day tour lang sila. Then yung iba naman uh, nag-overnight sila, so kinukuha nila ng entire place mga uh, twenty-five to thirty persons, yung ganon. So at the average, pero uh, at the average, mga eight to ten bookings pa lang kami per month. But with the help of social media, and syempre nga, yung sinabi ko kanina, word of mouth, uh, hopefully, dadami pa rin itong mga bookings namin.
Ay, that's for sure. <laughs> That- That's for sure po, Doktora. La- Lalo na, ako medyo nai-excited ako. Ano ba ang itsura sa loob nito? Kasi from the outside, mapapatanong ka eh. Ang ganda, ang ganda po ng, ng, ng view. Dito pa lang, ah, nandito pa lang sa Zoom. <laughs> Ano pa kaya pagka nakita ng mga Nasugbueños or even other tourists from other um, mga bayan ng personal itong Damienerose. And do you think, ma'am, since nasa Nasugbu ang inyo pong ah, business, do you think may effect or may ah, kinalaman yung location doon sa number of visitors po ninyo?
Uh, siguro ma'am, not that much, pero yun nga, since Nasugbu is known for its beautiful beach, at kami naman ay medyo malayo kami sa beach, pero ini-explain na namin sa mga sa amin, oh, sorry, sa patients, <laughs> sa clients namin na uh, we are on the other side of Nasugbu, the mountain side of Nasugbu. If you want nature, you can uh, visit our place. At uh, sa mga tao na naghahanap ng syempre ng uh, tranquility, gusto nila ng exclusivity, uh, they don't mind kung ito ay malayo sa beach. Talagang pagdating nila dito, pagdating pa lang nila sa gate, talagang sila daw ay nare-relax na at talagang parang stress-free na rin sila. And uh, isa pa rin ma'am, uh, yung location namin ay we are within the national highway. Very accessible talaga ito sa mga commuters. Kahit yung tourists ay from Manila, magko-commute lang sila going here. Uh, one bus ride lang from P I T X, ang baba nila dyan na sa tapat ng aming villa. So yan ang aming advantage talaga.
Ayun, easily accessible pala si Damienerose. And natuwa din naman po ako lalo, no, dun sa parang sinabi ni, ni Doktora na we're looking at Nasugbu in a different lens naman. Ano? Kasi pag nga sinabing Nasugbu, parang, ah, beach, no? Why not look at Nasugbu through the mountains, no? Na pinagmamalaki din natin. So, that's a very good um, point din, ano, for Damienerose Garden Villa. Now, if i-describe po natin si Damienerose Villa in just one word or just one phrase, ano po kaya iyon?
So in just one word, ma'am, siguro um, uh, cozy with explanation. Ha? Ito, explanation, it is a serene place where one can relax and feel the comfort and warmth of nature. So, kaya kung gusto niyo po ay isang lugar na talagang kayo ay uh, katahimikan, marirelax, dito lang po tayo sa Damien Rose, Damienerose Garden Villa sa Sitio Panuka, Barangay Butucan, Nasugbu, Batangas.
Ayun. Perfect yung cozy talaga, no? Pag sinabi kasing cozy, ay, parang nare-relax na agad ako from the term itself pa lang. So from that po, ano, thank you so much, Doctora Lori. So if you want to experience that cozy feeling uh, with the Nasugbu uh, mountain vibes, ayan, punta na po tayo sa Damienerose Garden Villa. Ma'am uh, Montemar, baka meron pa po silang Uh, may meron po kayong gusto pang sabihin sa ating mga tagapakinig at taga-subaybay sa ating live stream.
Uh, sa mga gusto niyo pong magbakasyon, mag-relax, uh, ito pong aming villa ay open kahit po kanino. Wala po kaming pinipili dito ng mga guests, basta pumunta lang po kayo. Kaya nga lang po kami ay uh, booking online, hindi po kami um, yung uh, uh, lahat po kami ay, oo, wala po kaming walk-in, uh, online lang po lahat ang aming booking.
Walk in.
Siyempre po, para mai-prepare po namin itong villa, uh, pag, before kayo dumating, prepared na po lahat itong aming villa. Kaya hintayin po namin kayo dito po sa aming villa. Maraming salamat po. <laughs> At
Ayun, at Doctora Lori, baka meron silang pwedeng kontakin or uh, page po, pangalan ng page ninyo para doon na lang nila kayo puntahan.
uh, ang page po namin sa Facebook, ito po ay Damienerose Garden Villa. Yan po ang page namin sa Facebook. Hindi pa lang po talaga kami active sa mga TikTok, sa Instagram. Uh, more on ano lang po kami, Facebook muna. Pero dadating ang time na makikita nyo rin kami dyan.
Ayun, perfect. Tsaka ma'am, pagka talagang sumikat na si Damienerose Garden Villa, kahit hindi kayo gumawa ng TikTok, Instagram, the clients themselves will do that for you. Lalo na kap- mahilig ngayon mga millennials and Gen Z na mag-document, mag-vlog. Ayan, malay niyo po madalaw kayo ng mga sikat naman na vloggers. Ano, maganda rin yan for promotions. Again, thank you so much po, Doctora Lori Montemar from Damienerose Garden Villa.
Thank you very much. Bye.